Ah, ano? Bye! Bye, Glenn! Here, are you happy? Really? You are happy to meet me and Tita Jo?
Yeah.
Really? No, no bluffing?
I'm not happy to going home.
Oh, okay. We never mind. Your mother no need to take off. So every Sunday they never take off. Got $100 for you to buy ticket the next one.
Never take
Ate.
Maybe Chinese New Year you come back, you got a lot of ampaw.
Ano, ang pau, Diyos ko. Magkano lang ang
Yeah, Chinese New Year.
Yeah.
ampaw? Paano lang ampaw? 60?
Ikaw hindi ka bigyan, pero siya bibigyan.
Oh, malay mo, si Amelia magbigay.
Ah!
Oh, di ba?
Oh, pupunta sa amin.
<laughs> Si,
Pupunta kay Jocelyn.
<laughs> si Amelia
Ay, ganun ba yun?
O, isama ko siya sa pamilya ni kuya mo, may ampaw.
magbigay yon.
O, ikaw wala kang ampaw.
Ah, pwede ba yung ganun?
Yes!
Ay, ganun?
Oo, pwede ah. Bakit hindi?
Oh.
January dyan.
<laughs>
January ba? Chinese New Year?
Hindi pa natin malalaman kung <laughs> January or so, mag-ipon ka din sa ano mo. Sa...
Eh, hindi, huwag ka namang kain ng isang ano lang, isang itlog, isang ano. Dapat kompleto, healthy food.
Walang gulay.
<laughs> Payat-payat mo eh.
Magkain ka ng gulay. O sige ha.
<laughs> Bahala na yung ipon, basta kumain ka ng healthy na ano, pagkain.
Malalaman mo yan. Malalaman mo yan kung ang Chinese New Year, January o February, malalaman namin by November.
Baka mamaya, nalaman lang namin na pasmo ka na <laughs> kasi sa kakatipid.
Oo. Huwag ka naman mag ano.
Sabi nga niya, "Mama, namilog na yung mukha ko."
O, di ba? 2 weeks pa lang yan. How about kung 3 weeks pa yan?
<laughs>
Oh. Kaya, diyan ka lang, mag-aral ka lang mabuti. Pag nalaman namin may jowa ka, nako, uuwi kami ni mama mo. Yang buhok mo yan, kakalbuhin namin yan. Oh, huwag kang magtago sa saya ng tatay mo. Sisipain ko din tatay mo. Wala kang kwenta tatay, pinabayaan mo magjowa yan.
Ay, hindi. Masyadong ano yun. Kasi nga, yun sabi mo nga, takot sa sarili multo.
Mura daw. Oo.
Yun nga.
Takot siya kasi babaero eh.
Kaya, oo, sabi nga daw, hindi nga daw siya nakakalabas doon kasi bantay sarado eh. Siyempre, ang magnanakaw, takot sa kapwa magnanakaw, ganun yun.
Kaya nakaw.
Ano, let's go na. Uwi na tayo. Hindi naman tong nanay mo eh. Akong nanay eh.
Aba, ang laki ng luggage niya.
Sabi ko sa'yo eh.
Oh.
Ilang kg yan?
20 yan. Mag-extra man yan. Kaunti lang yan.
Sigurado kayo, tinimbang niyo ba?
Uy! Oo, ako nagtimbang. Cons, pahingi ako ng paper bag na ganyan na matibay-tibay.
Meron akong timbangan doon kung wala kayong timbangan.
Ay naku, wag na magtimbang. Doon na lang pagdating doon.
Anong, ano, yung,
Ala! Ano ba nangyari dyan? Butas na.
oo, sabi ko nga sa kanya eh, tahiin mo eh.
Wala ba siya ibang backpack?
Wala. Okay lang yan.
Ha?
Okay lang yan.
Baka mamaya mapigtas yan.
Pahingi pa ako ng isang paper bag, Cons.
Paper bag na. Lagyan nito.
Oo.
Dapat may dala kang extra paper bag para ano.
Yeah.
Ito?
Para in case pag kailangan ng lalagyan. O sige, message to your mother that you're going home already.
Lagyan mo dito. I love you.
Eh, ayaw niya kasi iiyak na yan. <laughs> Iiyak na yan.
Iyak na yan!
<laughs> Iiyak na yan. <laughs> Sabi niya, "Oh, Mama, ayoko bumalik sa Pinas. <laughs> Dito na lang ako mag-aral."
Pwede naman kasi, pwede naman yan, i-sponsoran siya ni kuya mo, si kuya mo ang guardian. Tapos, mura lang yung ano niya, yung school fees niya, if you really want it. But right now, you study first, you go back first in Philippines, you see, you itimbang mo ba kung saan mo gusto, sa tatay mo, sa nanay mo, o di patay naman ang tatay mo pag dito ka.
Papakamatay yun. <laughs>
Oh. Eh, ikaw ang nakakaalam sa tatay mo kung kaya kakayanin.
Bakit dadalhin pa yung ano?
Alin?
Babalot ko yan doon sa Oh, mahirap na.
Babalutin daw ni ate eh.
Alam mo, dahil mga mamaya siksikan pa yan ng bala ng 45.
Ah, babalutin niya yung luggage niya?
Pagdating sa airport, ano ko yan, ititimbang ko muna.
Pag halimbawa, titimbangin, di ba?
Kapag ka, ano na, saka ako siya balutan.
Ano yan, Tis? Self check-in?
Oh, magsiself, ano na lang kami.
Self check-in naman, di ba?
O, sige na, mag-book ka na ng Grab.
Asan na?